Magkano yan? twenty ang dalawa.
Opo.
Bibili ako.
Para libre mo lang sa akin.
Alin?
Libre mo lang sa
Okay. Ah, bibili ako ah. Pero wala pa akong kotse. Sana magkaroon ako ah. Bigyan kita ng ano. Bili ako ng... Wait lang.
Dalawa twenty.
Ah, meron kang... Wait lang. Tingnan natin yung barya ko ah. Meron akong barya dito is twenty pesos.
Dalawa.
Gawin ko, bibili ako ng isa. Okay?
Dalawa po twenty.
Dalawa at twenty. Ganito na lang. Bigay ko na lang sa'yo to, ha?
Opo.
Okay. Sa'yo na lang yan.
Thank you.
Tapos to, ibenta mo ulit, ha? Para magkapera ka ulit yun.
Opo. Opo. Thank you po.
Sige.
God bless po.
Sige. God bless you, anak.